Si Andrea Brillantes, isang teleserye superstar, fashion icon, at certified trendsetter. Pero alam mo bang may mga lihim siya na siguradong ikagugulat mo? Talagang hindi ka maniniwala dito. Handa ka na ba sa mga nakakagulat, nakakaaliw, at minsan nakakakakilabot na facts tungkol sa kanya? Narito ang mga bagay na hindi nyo pa alam kay Andrea Brillantes. Breadwinner sa murang edad. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na si Andrea Brillantes ay isang child star, pero ang hindi alam ng karamihan ay naging breadwinner siya ng kanyang pamilya noong 10 taong gulang pa lang siya. Lumaki siya sa isang simpleng buhay at dahil sa kanyang tagumpay sa showbiz, siya ang sumuporta sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Mula sa pagkain, bayarin sa kuryente, hanggang sa edukasyon ng kanyang mga kapatid. Noon, nakaranas silang tumira sa isang squatters area, kaya't dama niya ang hirap ng buhay. Pero imbes na panghinaan ng loob, ginawa niya itong inspirasyon upang magpursige sa kanyang pangarap.
Nag-audition po ako pa extra-extra.
Ayun.
Hanggang sa nakakakuha po ako ng mga maliliit na role. Dami ko na po agad responsibilities, of course, since I started to provide for my family when I was 10.
Hindi takot sa ahas. Isa sa mga pinaka-iconic na Halloween costumes ni Andrea ay ang kanyang Lilith look noong 2023 kung saan nagdala siya ng isang buhay na dilaw na sawa sa kanyang costume. Marami ang namangha at natakot. Pero ayon kay Andrea, hindi siya takot sa ahas. Saad pa niya, mas natatakot pa siya sa mga taong plastic kesa sa ahas. At least ang ahas, diretsong mangangagat. Pero ang ibang tao, kinakaibigan ka lang para traydurin ka. Gustong-gusto raw niyang mag-alaga ng ahas, pero ang pumipigil sa kanya ay ang kinakailangang pagpapakain ng buhay na daga dito. Hindi niya daw kasi kaya, sobrang mahal nito ang mga hayop. Bad texter. Kaya huwag magtampo kung hindi siya nagre-reply. Kung mahilig kang mag-text o mag-chat kay Andrea, pasensya na, baka matagalan ka sa reply niya. Saad niya sa isang interview, hindi siya suplada. Pero minsan talaga, hindi nito napapansin ang phone. Sabi niya, "Ang dami kasing ganap sa buhay ko. Taping, endorsements, events. So minsan, sobrang busy na ako." Pero kung gusto mo talagang mapansin niya, i-message mo siya sa Instagram or i-mention sa isang post. Mas madali raw siyang makakabasa ng notifications sa social media kesa sa chat.
Yung hindi ako texter, I'm a really bad texter, mas ma-call akong person.
Nakapasok sa Most Beautiful Faces in the World at hindi lang isang beses. Hindi maikakaila ang kagandahan ni Andrea, pero hindi lang ito basta opinyon. Isang international recognition na ito. Nakapasok siya sa top 100 Most Beautiful Faces in the World ng TC Candler at The Independent Critics. At nitong nakaraang taon lang, hindi lang siya nakapasok ulit. Nakuha niya ang number 1 spot. Sobrang nakakataba ng puso, sabi ni Andrea. Kasi hindi lang ito tungkol sa panlabas na ganda. Yung confidence, personality, at pagiging unique, malaking factor din sa kanya.
Sabi ko lang, "Top 1 ako." <laughs> Tapos tinignan ko agad yung sarili ko sa mirror. Tapos, "Top 1 ka?" <laughs>
Hindi pa rin makapaniwala sa kanyang sikat na status. Kahit isa na siya sa pinaka-successful na young star sa Pilipinas, minsan hindi pa rin siya makapaniwala na nasa tuktok na siya ng kanyang career. Nung bata pa lamang daw ay nanonood lang siya ng teleserye, nangangarap lang din siya maging artista. Ngunit ngayon ay kasama na yung mga iniidolo niya dati. Madalas niyang ikwento kung paano siya lumaki na iniidolo sina Judy Ann Santos at Liza Soberano. Ngayon, kasama na niya silang lahat sa iisang industriya.